Tunay na dahilan ng pagbabanta ni Vice President Sara Duterte laban kay Bongbong Marcos Junior at kay Liza Araneta Marcos at Romualdez Marcos na ipapapatay sila nito ni Sara Duterte. Well, pag-usapan natin ang video na to, syempre. Bago natin umpisahan to, huwag mo kalimutang i-like at mag-subscribe ka na sa YouTube channel natin at i-click mo na rin ang notification bell para updated ka sa tuwing may bago tayong latest uploads. Matapos sumabog ang usap-usapan sa dalawang Marcos at Duterte, na talaga nga namang umingay ang social media dahil kay Sara Duterte matapos siyang magbitaw ng mga salitang hindi dapat bitawan na pinagbantaan niya ang buhay ng presidente at ng First Lady at ng Romualdez Marcos na ipapapatay sila nito. Well, sa video ito, ano ba talaga ang tunay na dahilan kung bakit sinabi to ni, ni, ni Vice President Sara Duterte? Well, sa aking pananaliksik at pagtuklas kung ano ba talaga ang tunay na nangyari, kung bakit nagkakaganito at nagkakasira-sira at umiingay ang social media sa mga away politikong wala namang silbi at, at walang kakwenta-kwenta. Meron daw isang tauhan si Sara Duterte na ipinakulong ng Marcos. Ayun na yung pinakapunot dulo kung bakit nagkaganito si Sara Duterte. Pero lilinawin ko lang, bago pa man humantong sa ganitong sitwasyon o sa ganitong away ang Marcos at Duterte, nakaplano na talaga na patalsikin si Bongbong Marcos bilang presidente ng Pilipinas. Bakit? Ang gustong mangyari ng Duterte, sila mismo ang maupo at mamuno ulit ng bansa dahil sa mas malaking kitaan at maraming pera ang nakukuha nito. Well, para sa inyo, kamatik, sino ba ang talagang mas karapat-dapat na mamuno sa bansa? Duterte or Marcos? Well, para sa akin, wala namang sino man ang dapat ang mamuno dahil lahat naman ng politiko at politika halos mga magnanakaw at kurap. Walang sino man talaga. Kahit saan kang politiko o politika umikot, hindi mawawala ang korap sa bansa natin na nagpapahirap sa bawat Pilipino. Well, kung ikaw ang isang Pilipino, saliksikin mo ng mabuti, pag-aralan mo na mabuti kung sino ba talaga ang karapat-dapat na maupo at mamuno sa bansa natin bilang presidente o mga senatorial candidates sa darating na halalan twenty twenty-five. Okay, lilinawin ko lang, hindi ho ako professional, hindi ako batikan, base lamang ito sa mga reaction videos o sa mga articles na nababasa ko. Well, kung gusto mo ng mga ganitong video content, ano pang hinihintay mo? Syempre, mag-subscribe ka na sa YouTube channel natin at i-click mo na rin ang notification bell para updated ka sa tuwing may bago tayong latest uploads. Balik tayo sa usapan. Matapos nga ang away ang dalawang to, Marcos at Duterte, sino bang karapat dapat na maupo? May pag-asa bang mawala o bumaba bilang presidente ng Pilipinas itong si Bongbong Marcos Junior?
Depende yan kung magsasampa ng impeachment ang mga senatorial. Maaaring doon magsimula ang pagbaba ni Bongbong Marcos Junior bilang presidente ng Pilipinas. Pero sinabi nga ni, ni Bongbong Marcos, o President Bongbong Marcos Junior, na hindi nila kailangan magsampa ng impeachment. Diba? Ganun kalawak ang pangunawa ng mga Marcos laban sa mga Duterte. Sa kabila ng kanilang paninira at pagsira sa kanilang mga pangalan, hindi mawawala sa kanilang pagmamahal nila. Well ako, nung una, magmula sa kanilang ama, halos hinangaan ko dahil pinag-aralan ko, sinaliksik ko kung ano ba talaga ang background ng kanilang tatay na si Marcos Senior Napag-alaman ko na grabe yung panunungkulan niya na umabot ng twenty-one years ang kanyang pamumuno. Ganun katindi. Dahil nga sa napakatalino at napaka-brilliant ng tatay niya, halos walang sino man ang pwedeng humigit, diba? Kaya naman pinagtambalang Duterte at Marcos. Uli-, ulitin ko, ang tatay ni Duterte at ma-, tatay ni Bongbong Marcos is matalik na magkaibigan ng mga panahon na yon. Kaya naman hindi mawawala yun sa kanila yung talagang matapang na pananalita, diba? Halos nung panahon ni Marcos Senior, grabe yung death penalty na ipinapato sa mga taong kurap at mga halang ang mga bituka at mga gustong pumatay at gumawa ng hindi maganda. Walang sino man ang gumagawa ng gano'n ng mga panahon ni Marcos Senior Dahil dito, walang sino mang politiko ang gumagawa nito. Magnakaw ng kaban ng bayan, wala. Kaya naman nadismaya ako dahil mismong anak ang walang nagawa. Halos magpo-five, pagpasok ng twenty twenty-five, five years na ang nakalipas, parang wala siyang nagawa. Pero ganun pa man, di ako nagsisisi dahil sa, sa kanyang ama. Well, uli-, uulitin ko, kamatik, hindi ako professional. Base lamang ito sa mga reaction at articles na nababasa ko. Kung gusto mo, kung nagustuhan mo ang video na to, ano pang hinihintay mo? Syempre, ulitin ko, i-like mo na ang video na to at mag-subscribe ka na sa YouTube channel natin at i-click mo na rin ang notification bell para updated ka sa tuwing may, sa tuwing may bago tayong viral latest uploads. Maraming salamat sa inyong lahat.